Ito na po. Kunti na lang. Yan na lang ang hindi pa. Diyan, banda. Yan yung mga kahoy-kahoy dyan. Dito tapos na. Yan, dyan. Tapos na, oh. Hanggang doon sa dulo. Dito muna tayo. Nag-aantay yung ano, yung mga alaga ko. Pakainin ko muna. Kasi hapon na. Eh, hindi naman bumaba yung isa. Siyang tagabigay ng pagkain ngayon. Wala pa naman. So, dito muna ako. Ayan, sumalubong na sa akin yung alaga ko. At ako'y nauuhaw na. Pasyal muna tayo. At dito tayo iikot-ikot. Pasyal muna tayo. Kasi hapon na eh. Ayan. Ayan oh. Ayan, doon sa dulo. May takbo-takbuhan yung kambing ko. Ayan. Malinis na. Simula kahapon hanggang ngayon. Pero kanina, alas 3 na akong nag-umpisa kasi napakainit. Hindi pwede. Hindi kaya. Pero ito oh. Yan. Tingnan mo, pawis na pawis ako. Doon na lang. Kahoy na lang ang anuhin ko. Yung mga panggatong ba. Yan na lang ang aanuhin ko. Lalaro itong alaga ko. Kambing-kambing. Ito muna. Ito. Malilim ito. O, tingnan mo. Yan yung mga punong kahoy. Diyan. Dito ang pagtanghali o maaga. Hindi mainit, malamig dito. Yan.
Yan yung mga alaga ko. Pato. Hanggang doon. Naglagay ako ng manok doon. Tapos dito naman kaya ko magtanim ng kamuting kahoy dyan, oh. Marami na yan dyan. Yan banda papunta doon. Eh, hindi ako aabot ng tubig eh. So, dyan na lang ako. Dyan banda hanggang papunta doon. Yan ang nilinisan ko. Ayan. Bago na doon. Kasi kukuha ko ng ano ba, yung ano ng kamuting kahoy. Hapon na, hindi pa na ano. Kaya ang ano namin usapan ngayon, hapon. Eh, hapon na eh. Tapos, pahinga muna. At ano, sarap dito mag, ano, ikot-ikot kasi malilim, malamig, hindi mainit. Tingnan ko yung saging doon kung pwede na ba tagain kasi ano, yung matanda na ba? Diba? Kabilis ng bumunga. Magkano dito? Niyog. Yan, oh. Siya. Yan. Ang bilis ng bumunga. Bata pa yan, eh. Kasi naalala ko nung una, nag-aral pa ng high school yung bunso ko. First year high school dito, maliit pa yung mga niyog. Dito ako naglilinis. Ang ano dito, masukal. Pero unti-unti kong nilinisan hanggang sa ito na. Tapos, maintain ko na lang. Kaya, yan. Tapos, yun. Dito lang muna.